Grace, ano ang reaksyon ng ating mga magsasaka dyan sa inilahad na ulat ng ukol nga dito sa sektor ng agrikultura na unang tinalakay ng Pangulo? Lahat ba ito ay kanilang naramdaman?
Yes, Nel, magandang hapon. Masaya nga ang karamihang mga magsasaka dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. At pag-asang makaahon sa hirap ng buhay ang naramdaman ng mga magsasaka dito sa Barangay Soledad, Sitio, Batangas, ang mga miyembro ng mismo Zone Farmers Association matapos ang marinig ang halos isang oras na talumpati ni Pangulo. Sa unang 2 taon ni Presidente Marcos Jr. ay ramdam nila ang pagmamalasakit ng Pangulo sa mga kababayan nating magsasaka. Samantala, kung tatanungin naman ang magsasakang si Edelberto de Lara, hindi pa nahihigitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr. sa kanyang pagmamalasakit sa mga magsasaka. Habang si Roberto Adriosola, mahirap ring maabot ang 20 pesos na presyo ng bigas kada kilo dahil nangangamba sila na bababa din ang presyo ng palay na lalong malulugi sila at hindi kikita. Pero bababa ang presyo ng farm inputs at may maayos na irigasyon, malaki ang tsansa na maging 20 pesos ang bigas kada kilo. Kabilang sa mga grupong tumutok sa SONA ng presidente ang grupo ng mga magsasaka sa Nueva Ecija. Karamihan sa kanila ay satisfied sila sa plano ng Pangulo na isaayos ang mga sirang irigasyon sa probinsya na matagal na nilang problema sa tulong ng pagbuo ng Department Water Resource Management. Umaasa ang mga magsasaka sa Rice Granary of the Philippines na maisaayos ang kahilingang maisaayos ang mga sirang irrigation canal sa kanilang lugar. Isa sa kailangang kahilingan ay maisaayos ang San Andres Mini Dam sa bayan ng Llanera, kung saan ang bayan ng Talavera ang pangunahing nabibinipisyuhan ng patubig na nasa 3,000 ektarya. Taong 2014 nasira dahil sa nagdaang bagyo, hanggang ngayon ay hindi pa rin narirehab o naipapagawa dahil sa laki ng budget na kailangan na aabot sa higit 200 milyon. Nel, sa ngayon nga ay kasama rin naman natin ang mga magsasaka dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Una ko nang tatawagin si Sir Roberto Adriosola, ang presidente ng mismo Zone Farmers Irrigators Association, at ni Sir Edelberto Dilara, ang Vice President ng mismo Farmers Irrigators Association.
Magandang hapon po, Sir Roberto. Ano po ang reaction po natin sa naging talumpati ng ating Pangulo?
Labis akong natutuwa dahil doon sa narinig ko na sinabi ng ating Pangulo na binigyan niya ng pag-asa na makaahon ang mga magsasaka dito sa bayan ng Santa Rosa para doon sa sinabi niya, eh, nasisiyahan kami. Kaya lang nagdadalawang isip kami dahil doon sa implementation ng kanyang sinabi, tulad doon sa seed na sinasabi niya, eh hindi naman lahat nabibigyan. Dati noong 2023, one yung 15 kilos sa per hectare. Ngayon, yung aking 3.2 hectares, eh dalawang 15 kilos lang ang nakuha. At yung pataba na dating 4,000, eh ngayon eh naging balita lang naman to, hindi pa ako namin natatanggap.
Dito po kayo tumingin. Dito po.
Eh, bali 3,004 ata. Hindi pa namin sigurado yon kung totoo o hindi. Kaya sabi ko nga, napakaganda nung sinabi niya, pero yung implementation nababago. Kaya yung binhi na kailangan-kailangan namin, hindi naman namin makuha yung tamang dami. Kaya bumibili rin kami ng additional na pandagdag doon sa binhi. Ngayon, ang isang kong pinakikiusap bilang Pangulo ng Federasyon ng mismo, sana yung pagpapautang ng Sikat Saka na pinalitan ngayon ng pangalan ng AgriSenso, eh napakadaming guidelines na aming sinusunod na until now wala pang nakakakuha ng pera. Kaya hirap na hirap kami. Katulad ng mga nagsabog tuyo, sabugin na ng pataba, pero until now hindi masabugan dahil yung iba no, walang pera at walang mautangan. Yun ang problema.
Si Sir Edelberto naman po ay sabi niyo po kanina na hindi pa nahihigitan ng Pangulong Marcos Jr. ang kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr.
Opo.
Bakit po?
Ay, hindi, ay, kung po, yung po, hindi po siya nakahigit pa ang ating Pangulo sa panahon po nito at nakita ko po namin noong unang panahon na si Ferdinand Marcos, eh siya pong nakatulong sa lahat ng magsasaka sapagkat po binigyan po kami ng biyaya at bawat hektarya, binigyan po kami ng 4 na bulto na pataba ang bawat magsasaka. Lumigaya po lahat ng magsasaka noong panahon po ni Ferdinand Marcos. Yan po ay hindi po namin malilimutan sapagkat yan po ay matagal na panahon na kami ay Tuwing magkakaroon kami ng mga pagkuha sa mga ating mga pagsasakahan, siya po namin napupuri ang ating po kagalang-galang na Ferdinand Marcos.
Ano naman po ang naging magandang mensaheng narinig ninyo sa ating Pangulo kanina?
Ito po, si Presidente Marcos Jr., eh mapakaganda po ng kaniyang paliwanag na kami po ay nasisiyahan. Kaya lang po kami sa mga pagkakataon po nito ay katulad po ng hindi po pagbibigay ng mga magsasaka at nadilay na po sapagkat binawasan po ang DA ng 15%. Kaya po ngayon po ay ang nangyari po sa atin, nabawasan din po ang pagbibigay ng pamamahagi sa mga binigyan po sa magsasaka na wala pong magandang kinatunguhan po ang mga magsasaka noong pong nabawasan po ng 15%. Nagkulang po ang pagbibigay po ng mga pataba sa mga magsasaka at maging binhi po, ala po kaming aasahan pong mapakalaki, malaki po ang naging gastusin po namin ngayon. Pagkatapos po, ang pangungutang po sa land bank ay hindi pa hanggang ngayon, hindi pa po nakakakuha lahat po ang mga magsasaka. Kapanay po, kabiguan ang nangyayari po ang mga magsasaka sapagkat marami na pong mga magsasakang mga nakatanim at sabog tanim, nangungutang lang po sa labas ngayon. Mapakalaki po naman ang nagiging tubo. Eh, kaya po ngayon, kung halimbawa po, ibibigay niyo po sa amin ang magandang biyaya, nagpapasalamat po kami, mahal na Pangulo, sapagkat ito po ay talagang hinihintay po namin at kung po kayo naman ay nakinig naman po kami dito sa talumpati kami, nasisiyahan po kami lahat na nakinig. Ang hinihintay lang po, mahal na Pangulo, sana ay dinggin niyo po lahat ang magsasaka. Sana po dagdagan niyo po ang mga abono ng pataba at yan po mga binhi at hindi po kami sana mangungutang pa sa iba. Marami pong mga magsasaka na halos po wala na pong pambili ng binhi. Sa ating pong karanasan ngayon, nangungutang po sa labas. Kung hindi po niyo bibigyan ng magandang kinabukasan ng magsasaka, mababaon po sa pagkakautang ang magsasaka, baka po hindi na po makabangon.
Yun po. Nel, yan nga yung naging reaksyon ng ating mga magsasaka, ang Pangulo ng mismo Zone Farmers Irrigators Association, si Mang Roberto Adriosola at Edelberto Dilara. At yan muna ang balita mula dito sa Nueva Ecija. Balik sa'yo, Nel.
Maraming salamat sa iyo, Grace Doctolero, kasama yung ating mga grupo ng mga magsasaka dyan sa Nueva Ecija.